Isa ang Barangay Otavi, Bulan, Sorsogon sa may pinakamalawak na dalampasigan, lalong-lalo na kapag low tide. Tara, dadalhin ko kayo sa isang dimension upang patuloy nating tingnan ang karigtang taglay ng kalikasan at dalampasigang ito. Ang mga bitak na bato na iyan ang siya na lamang nakikita nating bakas doon sa lumang simbahan na nakatayo dito noong unang panahon. At narito ang iilan sa daily routine ng mga mag-asawa dito sa karagatang ito kapag umaga. Naglilinis ng kanilang lambat at nagsasaayos buhat doon sa pangingisda nila buong magdamag. Ang lawak ng sandbar o bakulod na tinatawag namin dito ang siyang nakikita nyo on screen na talaga namang napakasarap maglakad-lakad lalong-lalo na kapag umaga. At nakita natin ang isang mangingisda na paparating pa lamang at nagsasaayos na ng kanyang bangka maging ng kanyang lambat. At ang nakikita nyo on screen ang siya dati naming palengke na kung saan doon kami bumibili ng aming mga isda. Tunay nga na napakasarap balikan ang mga ganitong alaala na nabuo lalong-lalo na ng mga kabataan na kung saan narito kami palagi upang maglaro, maghabulan, yung simpleng bata ka lamang na ngayon ay maaalala mo na lamang. Ang nakikita nyo rin on screen ay ang mga residente at ang kanilang mga tahanan sa dalampasigan. Ganito umiikot ang simpleng buhay ng mga tao na nakatira lalong-lalo na sa baybaying dagat ng Barangay Otavi, Bulan, Sorsogon. Nawa, sa pamamagitan ng video na ito, ay lalo ko kayong naidala, lalong-lalo na yung mga kababaryo namin na wala dito sa aming baryo upang maramdaman nyo kahit papaano ang pangungulila na hindi talaga madali at parang ramdam nyo lang din na naandito kayo sa ating baryo. Sa muli, maraming maraming salamat hanggang sa susunod. Paalam!